At tinawag ni Jacob ang kanyang mga anak, at sinabi,
Magpipisan kayo, upang maisaysay ko sa inyo ang mangyayari sa inyo sa mga huling araw. Magpipisan kayo at kayo'y makinig, kayong mga anak ni Jacob, at inyong pakinggan si Israel na inyong ama. Ruben, ikaw ang aking panganay, ang aking kapangyarihan, at siyang pasimula ng aking kalakasan, siyang kasakdalan ng kamahalan, at siyang kasakdalan ng kapangyarihan. Kumukulong parang tubig na umaawas, hindi ka magtataglay ng kasakdalan, sapagkat sumampa ka sa higaan ng iyong ama, hinamak mo ma, sumampa sa aking higaan. Si Simeon at si Levi ay magkapatid, mga almas na marahas ang kanilang mga tabak. O kaluluwa ko, huwag kang pumasok sa kanilang payo, sa kanilang kapisanan ay huwag kang makiisa. Kaluwalhatian ko, sapagkat sa kanilang galit ay pumatay ng tao, at sa kanilang sariling kalooban ay pumutol ng hita ng baka. Sumpain ang kanilang galit, sapagkat mabangis, at ang kanilang pag-iinit, sapagkat mabagsik. Aking babahagiin sila sa Jacob, at aking panamalatin sila sa Israel. Juda, ikaw ay pupurihin ng iyong mga kapatid, ang iyong kamay ay magpapahina sa leeg ng iyong mga kaaway, ang mga anak ng iyong ama ay yuyukod sa harap mo. Si Juda ay isang anak ng leon, mula sa panghuhuli, anak ko, umahan ka, siya'y yumuko, siya'y lumugmok na parang leon, at parang isang leong babae, sinong gigising sa kanya? Ang setro ay hindi mahihiwalay sa Juda, ni ang tungkod ng pagkapuno sa pagitan ng kanyang mga paa, hanggang sa ang Shiloh ay dumating at sa kanya tatalima ang mga bansa. Naitatali ang kanyang batang asno sa puno ng ubas, at ang guya ng kanyang asno sa puno ng piling ubas. Nilaban niya ang kanyang suot sa alak at ang kanyang damit sa katas ng ubas. Ang kanyang mata ay mamumula sa alak, at ang kanyang mga ngipin ay mamumuti sa gatas. Si Zabulon ay tatahan sa daungan ng dagat, at siya'y magiging daungan ng mga sasakyan, at ang kanyang hangganan ay magiging hanggang Sidon. Si Issachar ay isang malakas na asno na lumulugmok sa gitna ng mga tupahan, at nakakita siya ng dakong pahingahang mabuti at ng lupang kaaya-aya, at kanyang iniyuhod ang kanyang balikat upang pumasan at naging aliping manatag. Si Dan ay hahatol sa kanyang bayan gaya ng isa sa angkan ni Israel. Si Dan ay magiging ahas sa daan at ulupong sa landas na namamagat ng mga sakom ng kabayo na anupat nahuhulog sa likuran ng sakay niyon. Aking hinintay ang iyong pagliligtas, O Panginoon. Si Gad ay hahabulin ng isang pulutong, ngunit siya ang hahabol sa kanila. Hinggil kay Aser ay lulusog ang tinapay niya at gagawa ng masasarap na pagkain. Si Neftali ay isang usang babaeng kawala, siya ay nagbabadya ng maririkit na pananalita.
Si Jose ay isa ng mabunga, isa ng mabunga na nasa tabi ng bukal, ang kanyang mga sangay gumagapang sa pader, pinamanglo siya ng mga mamamana, at pinana siya, at inusig siya. Ngunit ang kanyang busog ay nanahan sa kalakasan at pinalakas ang mga bisig ng kanyang mga kamay, sa pamamagitan ng mga kamay ng makapangyarihan ni Jacob, na siyang pinagmulan ng pastor, ang bato ng Israel. Sa pamamagitan na ng Diyos ng iyong Ama na siyang tutulong sa iyo, at sa pamamagitan ng makapangyarihan sa lahat, na siyang magpapala sa iyo, ng pagpapala ng langit sa itaas, pagpapala ng mga kalatlima na nalalagay sa ibaba, pagpapala ng mga dibdib at ng bahay bata. Ang mga basbas ng iyong ama na humigit sa basbas ng aking mga kaluluwan hanggang sa wakas ng mga burol na walang hanggan, nang dapa pa sa ulo ni Jose at sa tuktok ng ulo niya na bukod tangi sa kanyang mga kapatid. Si Benjamin ay isang lobo na mang-aagaw, sa kinaumagahan ay kanyang kakanin ang huli, at sa kinahaponan ay kanyang babahagihin ang samsam.
Ang lahat ng ito ang labing dalawang angkan ng Israel, at ito ang sinalita ng ama nila sa kanila, at sila'y binasbasan, bawat isa'y binasbasan ng ayon sa basbas sa kanikanya. At kanyang ipinagbilin sa kanila, at sinabi sa kanila,
Ako'y malalakip sa aking bayan, ilibing ninyo ako sa kasamahan ng aking mga magulang sa yungib na nasa parang ni Ephron na Hetheo. Sa yungib na nasa parang ng Machpelah na nasa tapat ng Mamre, sa lupain ng Canaan, na binili ni Abraham, na kalakip ng parang kay Ephron na Hetheo, na pinakaaring libingan. Na doon nila inilibing si Abraham at si Sarah na kanyang asawa, na doon nila inilibing si Isaac at si Rebecca na kanyang asawa, at doon ko inilibing si Leah. Sa parang at sa yungib na nandoon na binili sa mga anak ni Heth.
At nang matapos si Jacob na makapagbilin sa kanyang mga anak, ay kanyang itinaas at itinikom ang kanyang mga paa sa higaan, at nalagot ang hininga, at nalakip sa kanyang bayan.